At sa garden.
Pag ano nga siguro
Sige, sige. Ano di
Ay mga boss, mga ano tayo? Mangingilaw tayo ngayon. Ayan o. Medyo hindi masyado maano sa video at madilim talaga. Ay, sige. Eh, buta, lagay na. Maliliit pa. Pwede na yan. Mamaya makaka <clears throat> ano tayo ng mga malalaki. Medyo maaga pa kasi.
Grabe lang.
Yan mga boss, magandang gabi sa inyo. Eh, panibagong ano, vlog na naman tayo. Eh, tayo ay mangingilaw ngayon. Dito pa rin sa probinsya ng Masbate. Ano? Tar ano? Sige. Maliliit pa. Ayan o, yung ano, tayom. Pero pwede mo apakan yan, G B. Nakabuta ka eh. Nakabuta ka, okay lang yan. Kahit apak. Ha? Hindi. Yan. Ito. Ayan. Yan, yan, yan. Saan? Akin na. Hahawakan mo.
Makita eh.
Kita. May laman. Ito meron, oh. Hugasan muna natin mga boss para mamaya hindi na natin pag-uwi sa bahay malinis na. Ito saang. Sarap to. Kahit maliliit lang mga boss, masarap yan. Malasa. Yun. Ayan mga boss, oh. May pugita, oh. Ang laki. Ayan oh. Ayan mga boss, oh. Na ano na natin. Napana na natin. Gatrick, dakmain mo muna to. Dakmain mo muna isda.
So, pugita mga boss. Sana makarami tayo ngayong gabi.
Ay, oo, na mo gina.
Okay na. Okay, dakmay, dakmayin mo na. Oh.
Boy.
Eh, mo na kaya sa ano.
Ah.
Malaki na rin. Okay.
Gamay.
Ah, maliit pa. Ito, may isaang na naman dito mga boss. Oh. Ang lalim na. Ayun. Pangalawa. <laughs> Pangalawa pa lang. Alisin muna natin para ano. Saang.
Barabot ako jir.
Ano?
Nagwa pala gud sa luho. Iya din kaway ho. Eh, na, nakabuhi gayon. So, nagwa pala sa luho ito. Eh, dapat di, wala mo ni, hindi mo ni inanan.
Na pangalawang huli mga boss. Pangalawang huli. Nakawala yung isa. Palabas pa lang ng butas eh. Kaya hindi nakuha ito. Pangatlo na sana. Tara, uwi na tayo. Nag high tide na. High tide na, uwi na tayo. Yan yung huli namin mga boss oh. Dalawang piraso. Nakawala yung isa. Kaya ito, uwi na kami.
Boss J Tamaya. Subscribe.